Oh, si JTI, aha. Mayroon na naman kami pa-free. Naku, magtatampo na naman ang ibang kasari. O, bakit nga hindi nabibigyan ng free? Paliwanag nga dito. Sino ang magpapaliwanag?
Siya.
Siya.
Siya yung may dala ng ano eh. Siya may dala ng free.
<laughs> Gagalit na naman yung ibang kasari.
Siya magpapaliwanag.
Bakit si Rose Jam may free? O, paliwanag mo bakit may free ang Rose Jam.
Paliwanag mo, Ton. Bakit?
Teka lang, meron pa.
Check ko lang muna.
<laughs> O, check muna.
5.
Mamaya may explanation.
Carmelite Sham. Mighty Green dalawa. Winston Lights, anim. May pink dalawa.
Oh, ito, meron pa oh.
Pag bumili ng 6 na lights, may free dalawa.
Apo.
Wow. O, ito po. Ang daming libre.
Winston Lights.
Dito, dito, dito. Yan, yan, yan. Ayan. Kailan ba ng basket?
Uy, Pancit Canton, 10.
Wow.
Service 5.
Wow.
Ma'am, ito yung mga mechanics ng promo natin ha.
10.
Pag may bumili sa'yo ng isang kahang Camel Yellow, bigyan mo na isang Pancit Canton.
Okay.
Paunahan lang to kasi 10 lang to.
Isang kaha.
Ah, isang kaha. Tapos naman dito ma'am, sa Mighty Green, pag may bumili ng isang kaha nito, bigyan mo ng halagang 5 pisong candy.
Ah, okay.
Ang kapalit naman ng candy ilalabas mo, itong sardinas sa'yo na to. Pambenta mo, panggamit.
Ah, okay.
Okay. Isang kaha nito ma'am ha.
Mm.
Tapos ito namang Winston Lights, pag may bumili ng tatlong stick, bigyan mo ng halagang 8 pesos na candy.
Ah, okay. Ilang stick?
Yung candy na tatlong stick lang, may halagang 8 pesos na candy na ang ibibigay.
Tatlong stick. Ah, okay.
Magdidikit naman kami dyan sa labas.
Mm.
Ngayon, ang kapalit naman nun ma'am, pag yung ilalabas mong candy, itong dalawang kahang Winston Red na pambenta mo.
Ah, okay. Mm. Yan, yung 6 na yan.
Ito yung dalawang kaha.
Ay, ito, ito, ito.
Ah, ito. Ito ang kapalit niyan ha. Ito pambenta mo to. Ngayon, minsan kasi may mga promo sa ibang lugar na wala dito. Minsan naman may mga promo tayo dito na wala sa iba.
Mm.
Minsan naman dito sa Cavite, kasali ka sa promo yung iba hindi kasi yung iba kunyari bago lang na tindahan o kaya may mga category kasi ng mga promo yan eh, depende. Depende sa promo na applicable dun sa mga tindahan.
Mm. So, hindi lahat nabibigyan.
Ayun lang. Wag mo naman may video, baka sumikat ako niyan.
<laughs> So, hindi lahat nabibigyan.
Hindi lahat. Yun lang, oo.
Pili lang. Oh, ayan.
Kaya, pero syempre maganda.
Kumbaga, alternate, no?
Oo.
Next week sa ibang tindahan.
Hindi lahat talaga eh. May time na may promo naman yung ibang tindahan, ikaw naman ang wala.
Mm.
Mga ganon.
Okay. O kasi dati wala din akong promo.
Oo. Depende kasi sa mga promong ano, sa promong ibibigay ng ano, ng
Parang na-experience ko din naman nang wala din akong promo. Wow, ayan ha. Huwag na kayo magtampo. Baka next next year may promo na kayo.
ay grabe naman, hindi naman next year.
<laughs> Next next year.
Mga ilang ano lang yan. Ma'am, 2 weeks ulit. July 24.
Okay. Magkano? 10, 5?
10, 531. Ganun pa rin naman, SRP, no?
Okay. Mm.
8 Winston Mighty 7, Camel 6.
Okay, thank you.
Thank you po.
Buhay na naman ang mga may bisyo. <laughs> Kami lang malakas o limang rim.